Sarap. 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 Mga mukbangers yan. Dapat gulay ang mukbang siya. Ano, kaisip ba? Itlog. Mas na paksiw. Pampalasa na rin to kasi. Kapiranggot lang yung asin natin lagay. Para may ano, yung bawang, oh. Sarap. Pag kumain ka ng sobrang taba, madali ang buhay mo. Siguro ito gulay, pampahaba ng buhay ito, ah. Kasi hindi maging madali ang buhay natin dito. Ito yung mga pagkain na talagang inilaan sa atin ng ating mga negosyo kasi fresh at sariwa ito. Di ba yung mga halaman gamot-gamot, pwede yun. Ginagamot natin sa sambong-sambong. Mga alternatibong halaman na talagang pinipitas lang natin. Hindi natin kailangan ng synthetic na gamot kasi alam mo, synthetic talagang hindi naman natin sinisiraan. Pero sobrang hirap sa kidney ko talaga. Napakasarap! Yum, yum! Sabayan pa ng isda na paksiw ko na talagang napakasarap. Tatlong araw na to. Hindi maalat yung paksiw eh. Sakto lang yung pagkaano, tapos may konti ng suka. So, hindi mo naman iinumin yun dyan. Diyan lang yung sabaw na yan. Dati, nakain ko, sabaw ko pa yun eh. Mukbang. Pino. Sarap isda. Panalo. Alam mo naman yung ano yan, sabaw niyan. Ito, oh, inumin ko rin to. Sabaw nito. May luyang dilaw, sibuyas, bawang. Mainit pa. Mainit. Kaya, sana, pagdating ng isang buwan ay may magandang resulta. Kakainin ko lahat ng gulay hanggat kaya. Kaya ako, magastos ako.
Ngayon sa gulay kasi hindi ako nagtiwid sa gulay talaga. Gulay ako. Ito, subo ko, upo. Bukas naman to. Pero ito, sayang. Bahala tayo sa isda kasi yun ang maganda eh. Walang cholesterol to. May tinik konti. Wow. Kulang konti. Bumili kami ng talbos kamote kanina. Bumili si Brother Anard. Tol, maraming salamat sa Pizza di Padua. Napakasarap ni kapatid na Nards Padua. Pizza di Padua po dito sa may Green Gate. Sa loob po yan ng Green Gate, ha. Mga taga Malagasang, mga kapitbahay, mga taga Green Gate. Ah, Green Street pala, sorry. Naka-Green Gate na. Sana akong Green Gate araw-araw. Shout out pala kay Ma'am Ami Madrigal sa kanyang libre na naman kanina kay Aling Gara na tukwat baboy. Ako. Sarap. Kumot na ako na gano'n. Wala. Laman pa. Ayaw ko kumain baboy. Masarap pero okay. Kaya sibuyas. Malinis naman ito aking sapin. Ano ka? Subuan kita. Subuan kita, ha? Uy, kinuha nga. Biro tong camera na to, nangunguha ng itlog, ah. Akin yun, ah. Bibiro lang kita. Tinotoo mo naman. Ito, ano lang po, ah. Akin na to, ah. Hingin mo pa, ah. Lagay itlog lang po ito. Para may protein.
Wala mo, naubos na yung ano. Naubos na yung gulay. Talbos. Tapos kami sa talbos kasi medyo alanganin ang punta namin. Umulan kasi. Mga pipitas. Mga bagong sibol. Bagong tanim. Pero sarap talaga ang gulay, talbos, sariwa. Hindi kami pumunta doon sa pitasan talaga. Ulo ng isda. Sipsip lang. Sipsip ba? Ito kay Aling Gara naman to. Kasi meron din si Paksiw si Aling Gara. Aling Gara, para sa ito ha. Tiran kita oh. One, two, three. I love you. Hmm? I love you. Hmm. Nabola mo na naman ako ah. Ah. Turuan din kita. Ng itlog. Sa'yo ito, ito, sa'yo ito. Basta yung buti akin ha. Turuan pa rin kita. Ano kaya huwag na? Oh. Ito naman. Ito no. Ha? Ay, ka pipino? Okay. Yun na, actually yung nagbibideo ko dito. Binibigyan ko na siya kasi naawa na ako, naglalaway na. So, pipino, <laughs> ayun siya, napagod mag-video. 8 minutes ang video, pero napagod na siya, oh.
Ngalay kamay ko.
Lumabas na yung, ano yan, tae niya. Naglalaway ka na, oh, ito na. <laughs> Nainggit. Yan, oh, ito yan. Ito meron sa'yo. Ano yan? Andiyan na, isang kalderong kanin.
Okay lang.
Ha? Unti lang. Unti lang isang kaldero sa'yo. Unti lang daw isang kaldero. Unti lang daw isang kaldero sa kanya. Isipin mo kung gaano kalakas kumain ng kanin niya. <laughs> Pati yung toko at baboy, naku. Pinapak na lang. Takaw talaga. Takaw yan. Ako, ayoko ng baboy. Toko, toko. Ayan po, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa video ko. Lahat ng video ko po, maraming maraming salamat po. Sa akin po, 315,000 na nagmamahal.
Tara, kaon na tayo, ah.
Nagbibideo pa ako, ah.
Sorry.
315 na nagmamahal sa Raul Luna Dillo. Maraming maraming salamat po. Kaya naman po ay sinisikap kong magpalakas para makagawa pa po sana ako ng maraming video, ng magandang video. Actually, nandito lang yan sa akin, no, nakasit na po yung mga video na gusto kong gawin, pero hindi ko po magawa dahil nga po sa aking kalusugan na inaalalayan ko rin. Napakahirap po ako yung karamdaman, lalo na may pamilya ka. Pero salamat sa Diyos. Hindi po tayo pinababayaan ng ating Panginoon na Diyos. Siyempre, salamat po sa kapatid na Ka Joel Villa Sargnaya po sa kanya pong pagpatira sa amin dito ng libre. Hindi po kami nagbabayad ng bahay. Yung bayaran ko lang po dito, yung ilaw, tubig, at ang aming pagkain. At yun nga po, binibigyan niya po kami ng bigas. Ulam na lang kung sakali. Pero pag naubos po, ako na pong bahala sa isang ano nun. So, binibigyan niya rin ako ng allowance. Siyempre, hindi ko naman po pwede iasa ang lahat. Dahil siyempre, may pamilya din po yung kapatid natin, si Ka Joel. At ako naman ay pinipilit ko magtinda ng longganisa kahit sa kabila ng aking sitwasyon, nahirapan ako. Pero hindi ko na po iniisip kung ano po yung magiging kapalaran ko. Pero ang mahalaga sa akin ay maitawid ko rin kahit papaano yung aking pamilya sa sarili kong sikap. Gusto ko lang po talaga sana magkaroon ako ng sariling puhunan at saka pwesto, freezer, dahil wala po akong freezer. Natatalo po talaga ako sa yelo. Kasi ang yelo po araw-araw sa akin, pinakamababa po sa akin, 80 pesos. Pag may paninda po ako, ha. 40 sa maghapon na yan, 40 pesos. Tapos magdamag na yan, 40 pesos din. Kasi lalagyan mo ng yelo yung longganisa, ibabara mo para di siya makulob sa cooler. So, yan po yung pinaka concern problem ko dito sa aking pagtitinda dahil wala pa ako sariling freezer.
Ano ka?
At pagbibiyahe ko naman po ay hindi ko po kaya ang biyahe araw-araw. Minsanan lang, sa isang linggo nga, minsan isa, minsan wala dahil tinatansya ko rin po yung aking kalusugan. Mahirap po kung ikaw ay may karamdaman, lalo na sa isang katulad ko na nakikita niyo naman po yung aking sitwasyon at kung marunong din kayo tumingin ako sa aking height at ako'y nagkakasakit. Ito nga. At ako po ay nakaupo at kakain na ako. Pag sumumpong po ito ang aking likod, ano, kumikirot na naman siya tapos namamanhid. Hindi ko po alam ba't ganun. Pabalik-balik po siya eh. Isa po yan sa mga pinapanalangin ko sa Diyos na sana ay bigyan pa po ako ng lakas, makapaghanap buhay, manumbalik ang aking lakas para makapaghanap buhay po ako. Dahil yun lang naman po ang aking inaasahan na sana ay maging masigla pa, lumakas, para po makapaghanap buhay na po ng maayos, na regular na may kita araw-araw. Kasi napakahirap din po yung walang kita araw-araw. Totoo lang po, napakahirap. At ako naman po ay nahiya po na umasa na lang kung kani-kanino. Pag kinakailangan po talaga yung panggamot-gamot ko, minsan nakaka-call a friend po ako. Minsan, meron naman nagbigay. At salamat nga po pala kay Balisto Lucero at kay Ma'am Vanessa Lucero. Siya po ay nagbigay ng aking panggamot. At talaga naman ay salamat po. Salamat. Salamat po sa inyo. Yung dalawa magkapatid, napakabait po ng dalawang magkapatid na yan. Yun po talaga ang unang nilalapitan ko kapag ako ay nagkaroon ng matinding pangangailangan, lalo na sa aking pang-emergency na talagang minsan hindi ko na po alam kung saan ako hahagilap. Pero sa awa ng Diyos, may ginagamit ang tao na ating mga kaibigan para po tayo ay extendan ng tulong. Salamat po sa mahal na Panginoon dahil po ay hindi po tayo pinapabayaan. Yun lamang po at sana ay Yun, mahirap po magsalita, naging emosyonal na ako sa bandang huli, pero laban lang. Bahala na po ang ating mahal na Diyos. Siya po ang nakakaalam ng lahat. Kaya, still strong, fighting. Lahat ng pagsubok, laban para sa pamilya, para sa ating mahal na Diyos. Siyempre, lahat ng pangarap natin. Patuloy at patuloy at patuloy pa rin tayong mangangarap. Hangga't may buhay, hangga't may lakas, ibibigay natin ang ating makakaya para sa ating pamilya. Yun lamang. Mabuhay po and God bless you.